guys, meron akong sasabihin sa inyo guys. Ito na guys, ito na guys, ang na, hinihintay natin guys. Wow. Ito so, na guys, nagsweldo na ako guys. Ito, mmm, mm nagsweldo wow. na ako guys, nagsweldo na ako. Uy, sweldo ko yan. Uh... <laughs> sweldo ko kaya yan guys, is a prank lang. <laughs> ng asawa ko. Peace! Shout out guys! Shout out sa lahat! Hinaan nyo guys kung na ako guys. Dito lang to guys, malapit lang hindi mo na kailangan pumunta ng malayo kaya wait tayo sa ating order wala nyo guys kinadasan ako guys yung buho ko guys oh. Uh -huh. kailangan ko na magpagpig guys guys order tayo guys yan yung ating number guys. Okay natin yung ating in order guys alam yeah, nyo kung nasan ako guys dito lang tayo guys sa tabi tabi guys